Magandang araw na naman dyan lahat sa inyo mga busing. So ngayon mga busing ay nandito tayo sa lugar kung saan kami nagsimula sa pagbablog. Dito kami gumagawa ng content at dito nagsimula lahat. Nagsimula kami sa zero followers hanggang umabot sa one hundred followers, hanggang umabot sa two hundred followers, hanggang umabot sa one thousand followers. At ngayon nakamit na din natin ang four hundred fifty-six thousand followers mga busing. So sobrang happy namin. So dito yun nagsimula lahat. Dito kami gumagawa ng content kasi dito mga busing medyo malayo-layo siya sa mga bahay-bahay. So ang bahay rin namin mga busing andun, andun lang. Malapit lang din dito. Doon kita niyo yung mga busing, yung mga may makikita dyan sa unahan. Yan, dyan rin ang bahay namin mga busing. So pag umuulan mga busing medyo maputik din dito. Pero tuloy lang kami mga busing dahil sa paggawa ng content walang sukuan hanggang nakamit namin na ma-monetize sa Facebook page namin. At ngayon, andito tayo sa YouTube channel mga busing. So if nakita mo tong video mga busing, please subscribe naman at click the bell button para updated tayo sa mga gagawin natin mga video mga busing. So dito pala mga busing ay lumang pigirito mga busing at napag-iwanan na. So medyo tahimik na talaga at wala nang tao. So napakagandang gawa ng content dito mga busing. Yan mga busing. Tsaka kung malakas lang ang ulan mga busing, yun lang, medyo medyo maputik talaga dito mga busing. Pero tuloy pa rin para sa pangarap mga busing. So hindi naman rin malayo sa amin to. Andun lang, so malapit lang rin, malalakad lang mga busing. So pasensya na rin sa Tagalog natin mga busing dahil hindi pa tayo medyo bihasa sa pagtatagalog kasi Bisaya tayo mga busing. So tinagalog ko lang para maintindihan ng lahat na makapapanood ng video na to. So dito kami nagsimula lahat mga busing. So sa nagsisimula pa dyan sa pagbablog, patuloy nyo lang at makakamit nyo rin. Hindi naman gumawa kayo ng video ngayon at bukas <clears throat> hindi naman pag gumawa kayo ng video ngayon at bukas makukuha nyo na, nyo na yung pinapangarap nyo. So hindi pa, may process pa yan mga busing, pero pag pinatuloy mo yung paggawa ng content, makukuha mo rin yan mga busing. So yun lang. So maraming salamat mga busing at please subscribe my YouTube channel at click the bell button mga busing para updated tayo sa mga video. So maraming salamat.